Kamutan nga maka.
What's up mga katropas? Andito kami ngayon sa Barangay Palhi. Kasi uh, pupunta po kami ngayon sa ano mga katropas.
Oh, ay, Brad.
Uh, kukuha po kami ngayon ng uh, kabibi. Ayan yung mga kasama ko mga katropas. Oh.
Bigo. Ito ka ato kang gigilyo ko nabuag.
Ayan oh.
Kita ta sa mga kalda.
Oh, ayan. Uh, punta kami ngayon sa Kabibi.
Saan na yun, Brad?
Kukuha po kami ng Kabibi mga katropas. At sana makarami kami. <laughs> Kaya bago tayo magsimula mga tropas, intro muna.
Ako pa nag-intro na. Ako pa. Bago tayo magsimula, itago mo na yung bata.
Music, maestro.
Totoy, doon ka muna sa gilid.
Hello, what's up mga katropas? Ayan, nandito na kami ngayon mga katropas. Uh, pupunta na kami ngayon sa aming uh, destinasyon. Patay na ang daming aso.
Ay mga iro. Bukod noy, gukod.
Mga katropas, nairo mga katropas.
Ayan. Pupunta kami ngayon doon sa Maragatas River.
Hey, what's up mga katropa?
Eh, kuha kami ng
Papunta kami sa baba ngayon kasi
kuha kami ngayon ng ano, ah, kabibi mga katropas.
naida na mga para.
Ay, yung kasama pa namin, oh, yung nauna dyan. Yung apat. Tsaka kami mga katropas. Yung isang kasama ko mga katropas, ayan oh. May dala pang uh, galon tsaka ano, ah, tinapay mga katropas.
Pre,
<laughs>
pupunta kami sa ubos.
Kaya, samahan nyo kami mga katropas. Ah, punta kami ngayon sa ano,
So, subaybayan natin kung ano ang hugis o porma ng kabibi at ilog ng Barangay Palhi para masaksihan natin kung gaano kaganda ang ating mga tanawin sa, sa ating bansa.
sa Maragatas. At ah, yan.
Tarong ka na yun.
Ito yung sitwasyon mga katropas dito. Uh, maliit lang yung uh, daanan dito.
Hindi nga naman ang lagot, gara-gara.
Hindi makakapasok yung ano namin, motor.
Oo.
Yan, naglalakad na lang kami pababa.
Nagbabaktas kami ngayon papunta sa ubos ngayon. <laughs>
<laughs> Medyo joker tong kasama ko mga tropas.
Para medyo medyo critical area yung daan.
Oh. Aray.
Ah, tanawa. <laughs> Critical yun di ay.
Ang sakit ng pako.
Doon, pakikita nyo yung ilog doon. Napakalaking ilog. <laughs>
Mirahin tig. Ay, malapit na kami ngayon sa
Mahapit na kami doon sa baba.
sapa o uh, suba mga katropas.
Ah, magani.
Ayan oh.
Suba ng libro.
Ayan oh. Ayan na yung uh, suba mga katropas.
Wow, napakataob yung dagat dito.
Oh, ayan.
Kadakuwas unat.
Tatawid kami diyan mga ma, tatawid kami diyan mamaya mga katropas.
Lulubog kami at lilitaw.
Ay, tatawid kami diyan. Buti na lang hindi masyadong uh, mataas yung tubig.
Buti na lang hindi masyadong mataob. Wa, dili.
Kasi pag uh, ano mga katropas, pag high tide, high tide kasi yung dagat, aabot dito yung dagat dito sa suba.
Tinaw.
O sa ano mga katropas, dito sa uh, tubig, aabot dito yung uh, tubig ng dagat.
Ma,
Kaya hindi kami makakatawid niyan.
nakikita mo yon?
Pero ngayon is uh, ano po eh, ha, uh, low tide po mga tropas, kaya makakatawid kami ngayon. Ayan oh. Yan yung uh, suba <laughs> malaki. Ito yung kasama na, na umihi pa oh. <laughs> Ayan oh. Ayan mga tropas. Tingnan mo.
Bye.
Tumawid na sila. Yan, dyan kami tatawid mga katropas.
Diyan kami, diyan kami lulubog.
Asa na ito yung butang, boss? Ako niya. Mabasa ni.
At mga katropas, baka mahulog yung apple ko mga katropas. Mahimo din nagmansanas. Yun, katropas.
Oh, yan.
Yan.
Tatawid na kami mga ngayon mga katropas.
Mabasa ko ano eh?
Ano yung nangyari dyan, Goy?
Koy, basa.
Laom de.
Laom, mabaw.
Ma, mauntol ra ba na imong kuan, imong tripod?
Ayan ah.
Boss,
Oh, tatawid kami.
Oy, lamoy.
boss, mauntol ra ba na imong kuan?
Ha?
Lubog man dito. Mauntol kay naron basta kay tatawid yun na imong cellphone lagi.
Tatawid.
Tatawid, lulubog, lilitaw.
Tatawid kami ngayon mga katropas dito sa suba.
Wow.
Yan, napaka-exciting mga katropas ang aming ginagawa.
Katropas, parang mag-arthur kami dito mga katropas.
Katropas, parang may mga chicks dito, katropas.
Ayan oh.
Okay kayo.
<laughs> Ayan.
Lamay kayo.
Tawid na kami sa suba.
Tugnaw kayo.
Buti na lang mga katropas, hindi masyadong mataas yung ano, tubig.
Buti na lang, hindi masyado mataob.
Hindi mataas yung ilong, ilog,
<laughs>
<laughs>
ilog, ah, ilog. Mga daot, mga...
Ah, ayan oh.
Okay kayo. Lamay kayo.
Ako bilag, ako bilag.
Ay,
Ako bilag ba?
Na mga chicks kayo.
Ako bilag ba?
Diyan na, diyan.
Turo mo yung mga kaon.
Hindi yung mat, mat, kataas yung ilog ay yung ilog. Oh, yes,
Yun, nakatawid na rin kami.
Yun, nakatabok na kami doon sa kabilang banda.
Doon.
nakatawid na kami sa kabilang ilog.
Yun, nabasa na ta.
Pa papadong na may mga katropas doon sa aming mga paroroonan.
Lubog, lubog. Babaw. Padung ubos. Bahalang lubog.
Ito yung mga kasama namin mga katropas, oh.
Lilitaw.
Here at Barangay Palhi, right?
Oh yeah.
Duwa man ka magdad.
Pasanin nyo yan. <laughs> Pasanin nyo yan.
Mana ko lubog.
Ano na kay be.
So mamaya i-update ko kayo kung anong hugis ng kabibi na kukuha na namin. So mamaya na lang mga katropa.
Be bro.
Bye-bye.
Ay, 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 ay.
Mm, bye-bye.
Ina, ito po ay may nanglalaba.
<laughs> Medyo mahaba na oh.
Ina po, ito ay
Medyo medyo masakit yung araw.
Ang laki ng tumal lang ano mga tropas. Ayan oh. May naglalaba mga katropas. <laughs>
Dadaan na naman kami sa mga
Ayan, dadaan na, tatawid na naman kami ngayon.
sa
mamalangkit na daan.
lilitaw.
Uh, update ko lang kayo mamaya mga katropas pag nasa ano kami.
Baka mahulog yung
Nasa wala na kami ng ano, uh, kabibi. Uh, welcome back guys. What's up guys? <laughs> Nandito na kami ngayon mga katropas sa pagkukuha namin ng ano, uh, kabibi. Ayan oh. Kanya-kanyang pwesto na po mga katropas. Ayan. Sana makarami kami. Ah, dumadayo lang po kami dito mga katropas upang manguha lang.
Abot-abot.
Ayan, welcome back guys mga katropas. Ayan sila oh, kanya-kanyang pwesto na po. <laughs> Kanya-kanyang pwesto na sila mga katropas. At sana makarami.
Ala ka. Ay, na to to. Wa gid Naman dai sila na.
Oh, ayan na sila mga katropas oh.
Wa gito.
Hala ka!
Ayan. Kanya-kanyang pwesto na.
Wa ba diri diri?
Madi. Kabibi, wa na.
Dati dati din. Dati. Datin po ka kay
Ah, Ricolo. <laughs> Kamaat ko noy.
Oh, kasilingan kay mga tanan. Kaya ko gamay sa ko. Ana, dai so boy.
Kani og na pa din tanan niya kaya tulog.
Hala ka!